Hello guys, so ang topic natin for today, mga bagay na ayaw marinig ng lalaki sa kama. So, ito yung mga binabanggit mo kapag kayo ay nasa action. Kapag ito ang mga sinasabi mo, bigla na siyang nawawalan ng gana. Kung interesado kang malaman, panoorin ang video na ito. So without further ado, so straight na tayo sa number 1. Ito, yung ayaw ng marinig ng lalaki sa kama. Ang tagal mo naman, hindi ka pa ba tapos? Lo, <laughs> ganun ba yun? Di ba dapat yung pagniniig nyo sa kama, i-expect nyo na ang moment na yan ay talagang i-enjoy nyo. Ibig sabihin, kapag ganyan ang mga sinasabi mo, ay maaring napipilitan ka lang, o di ba? Or talagang hindi ka interesado, yung pinagbibigyan mo lang siya para lang walang masabi yung partner mo sa'yo kasi ginagawa mo ng obligasyon. Kung ayaw mo, ayaw mo, huwag kang pumayag. Kung napipilitan ka lang, mas maganda pa na huwag nang ituloy, di ba? Kasi sa part ng lalaki, pag alam niyang napipilitan ka, hindi rin yan mag-i-enjoy. Kasi ang gusto ng lalaki ay talagang mapaligaya yung kanyang partner. Of course, secondary na lang yung kanyang sarili. Bonus na lang kung talagang sumabay siya or natapos rin siya. Basta ang nasa isip naming mga lalaki ay mapapasaya namin ang aming partner. So, huwag na huwag niyong banggitin ang mga salitang yan. Number 1. Number 2, hindi ako natapos, nabitin ako. <clears throat> Sampal sa lalaki ang mga salitang yan. Talagang manliliit siya. Pakiramdam niya ay hindi kanya kayang paligayahin. Kaming mga lalaki talaga, wala namang kaming ibang aim yung mapaligaya namin kayo. May pagkukulang siguro sa amin kapag ganyan. Maaring hindi pa namin kabisado yung katawan mo, maaring hindi pa namin alam kung ano yung mga gusto mo. Dapat ikaw rin na babae ay sabihin mo rin sa partner mo kung ano yung mga dapat niyang gawin para maabot mo yung rurok ng kaligayahan. Mas maganda na maging prangka ka, sabihin mo lahat yung gusto mo, yung mga gusto niyang gawin sa'yo, at least alam niya, di ba? Kesa naman nananahimik ka at yung lalaki, pinagbubutihan naman niya yung alam niya, pero yun pala, sa part mo, hindi pala sapat. Kulang pa rin pala yung mga ginagawa niya sa iyo. So, mag-usap kayo. Number 2. Number 3. Tumaba ba ako?
<laughs> Madalas naming naririnig yan. Pero kapag tayo na ay nasa kama o nasa kasagsagan ng action, huwag na huwag nyo nang banggitin yung mga salitang yan. Kasi mawawala na sa focus yung ginagawa namin. All of a sudden, bigla kang magtatanong, mataba ba ako? Tumaba ba ako? O, di ba? Siyempre, kaming mga lalaki, ano ba ang sasabihin namin? Ayaw namin makipag-away, ayaw namin ng maraming drama, so ang sasabihin namin kadalasan is, hindi. O, di ba? Pag sinabi namin hindi, minsan nagagalit kayo. O, di ba? Kasi sasabihin mo sa amin, nagsisinungaling ako. Kapag sasabihin naman namin na, oo, mataba ka na, edi aawayin nyo kami lalo, di ba? Sa halip ay ano, i-enjoy natin yung moment. Mamaya na natin pag-usapan yung mga bagay-bagay na yan. O, di ba? So, ayan po, ang number 3. Number 4. Ito, yung maganda ba ako? Oh, parang walang pinagkaiba ito doon sa number 3. Sa tingin nyo ba, aabot pa ba tayo sa pagiging magkarelasyon kapag hindi ka maganda or hindi kami nagagandahan sa inyo? Of course not, di ba? Kaya nga tayo magkarelasyon, magpartner, kasi maganda ka sa paningin namin, di ba? Ang kagandahan ng isang tao o ng isang babae ay subjective. Tulad ng kasabihan, di ba, na beauty is in the eye of the beholder. So, bawat lalaki ay iba-iba ang tingin sa isang babae. Sa akin, napakaganda mo. Doon pala sa isa ay hindi kagandahan. Umabot na tayo sa ganitong pagkakataon, kaya ibig sabihin yan, napakaganda ka sa paningin ng partner mo. Number 4. Number 5. Naiihi ako, ihi muna ako. <laughs> Kapag ganyan ba naman ang gagawin mo sa kalagitnaan ng action? Eh di wala. Ano bang magagawa namin? Eh di para na naman kaming ano, nabuhusan ng malamig na tubig, di ba? Alam nyo, kapag kayo ay nasa gitna ng aksyon at bigla kang nakakaramdam ng mga urge to pee or yung gusto mong umihi, whoops, huwag mong pigilan yan. Ituloy mo lang yung pakiramdam na yan. Alam nyo kung bakit? Kung may narinig kayo na nag-i-squirt, ito na yung mangyayari kapag itinuloy-tuloy mo yung nararamdaman mo. Kung ano yung ordinary na orgasm, mas matindi ito. At yan, yung talagang iilan sa mga babae ang nakakaranas niyan. Kaya kung gusto mong marating yung ganyang pangyayari, huwag mong pigilan. Ituloy mo lang at maabot mo ang pinaka-ultimate na ligaya.
Number 6, eto, yung gawin mo nga yung paborito ko. Oh, ano ba yung paborito nito? O, di ba? Alam niyo, ladies, kung may gusto kayong ipagawa sa lalaki kapag kayo ay nasa action, sabihin niyo, maging specific kayo. Sabihin niyo kung ano yung ipinapagawa niyo. Sabihin niyo kung ano yung gusto niyo, kung ano yung position na gusto niyo. Kasi ang mga lalaki, kaming mga lalaki, talagang hindi kami magaling manghula. Yan talaga ang isa sa talagang mahinang-mahina kami sa mga ganyang bagay. At sigurado naman na gagawin namin yan para lang mapaligaya ka. Ganun yun. So, huwag na huwag mong gawing manghuhula ang partner mo sa kama. Number 6. Number 7. Ito, yung ibang pangalan ang nabigkas mo. Ouch, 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 ouch. Naku, siguro, ito na siguro dapat ang number 1, di ba? Di ba? Kasi, bakit ibang pangalan ang nabanggit mo? Ibig sabihin, ibang tao ang tumatakbo sa isipan mo, di ba? Or, mas malala, ibig sabihin, nag-cheat ka. Mataas ang chances na nagloloko ka. Bakit ibang pangalan, ibang tao ang binibigkas mo habang ikaw ay nakikipag-SEX sa partner mo? Maliban sa napakasakit isipin, eh talagang mag-iiwan yan ng maraming katanungan. Masakit, maraming katanungan, at hindi ko alam kung ano ang maaring mangyari pagkatapos na marinig yung mga ganyang mga lumabas sa iyong bibig. Yan po. So yan ang ayaw na ayaw o tunay na ayaw marinig ng lalaki kapag kayo na ay nasa kama. Number 7. So, ayan po, ang mga tunay na ayaw ng lalaki na marinig sa iyo kapag kayo ay nasa kama. O, di ba? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.